Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening sa lahat ng ating mga partners right now sa buong mundo. Sa mga nakapanood sa video na to, eh, nandito tayo ngayon sa Genting Dream. No? Ito ay cruise going to Phuket, Thailand. And for today's video, grabe. Meron akong ibabahagi sa inyo na isang magandang testimony na kung saan even ako po ay 15 years na sa business, na-inspire ako sa kanya. So isa siyang artista before, okay? <laughs> Nasa DepEd siya nag-work and kasama ko siya ngayon na mag-cruise. And siyempre, hingi tayo sa kanya ng mga wisdom niya. Paano niya nagawa ang nakasama siya sa travel na ito. Okay, so partners, my friend, meet Sir Samson Bartolaba.
Hello, good afternoon, good morning, and good evening. I am Samson Bartolaba from Naawan, Misamis Oriental. I am a teacher by profession and a head teacher by position. I joined this business. Actually, my wife is also a teacher and I have two children. My eldest son is also a teacher. And my second child is third year in College of Nursing. So as you can see, we have a stable job. But why I joined this Sante? Why I joined this business? Two reasons. Dahil sa pocket, nagkasakit ng bursitis at ang katawan ay nagkasakit ng diabetes. Sa product, naayo ang sakit, gumaling yung sakit ng aking mamang diabetes, at sa compensation plan, ang sakit sa bulsa, gumaling din. Ito lang sasabihin ko sa iyo, kapatid, kung ikaw ay isang empleyado, kagaya ko ngayon, tapos ang reason mo ay wala akong oras. Kapatid, meron tayong 24 hours. Yung 24 hours na yan, meron tayong 8 hours to sleep, meron tayong 8 hours to work, at meron tayong remaining 8 hours. Anong gagawin natin dyan? Nung ako hindi nagsante, ito sasabihin ko sa inyo, nung ako hindi pa nagsante, yung 8 hours na yan, nauubos lang yan sa kapanonood ng movie. Paggaling sa eskwelahan, higa sa sopa, nanonood ng movie, hanggang 12 midnight. Wala akong nakukuhang income. Tapos, puyat pa ang katawan. Ang health ay nag-deteriorate dahil palaging puyat hanggang 12 midnight, sinusundan ang mga movie. Pero na ako'y magsante, yung 8 hours na yan, ginamit ko lang yung 2 to 3 hours. Sa 8 hours na yan, yung sobrang 8 hours, kinuha ko lang ang 2 to 3 hours to work out in Sante. At alam niyo mga kapatid, in 7 months, I drive a brand new car.
And after one year, the gadget incentive of Sante, nakuha ko yan, yung Apple iPad. And for my second year, nakuha ko rin ang second gadget incentive ko, yung Samsung Galaxy Tab, na kahit kailan hindi ko yung pinangarap. Dahil sa kapos na kapos sa sweldo. Okay. Pero sa Sante binigay sa akin. Actually, pinangarap ko yon noon pa, yung mga gadget na yan. Pero in-stop ko ang aking pangarap. Dahil ang sweldo ko ay hindi pwede bumili sa mga gadget na yan. Binigay sa akin ng Sante, kahit piso wala akong binayaran. And now, this is a dream come true. Ako'y nai-engage sa mga kaibigan ko na mga seaman, sila ay nagtatrabaho sa mga cruise ship. Sabi ko sa sarili ko, makasakay kaya ako niyan. Sana nga one of these days. But now, in Sante, here I am now. In this cruise ship, the Genting Dream Cruise, Singapore, Malaysia, and Thailand. Sagot po yan ng company. Sagot niya ang plane ticket, ang gastusin mo dito sa cruise ship, ang pag-tour mo, Singapore to Thailand. So, we are not talking money, we are not talking what, but we are talking opportunity. Kapatid, kung narinig mo na ang compensation plan ng Sante, tapos ikaw pa ay mayroon pang doubt, huwag ka na mag-doubt. Tingnan mo na ako. I am still an active employee of the Department of Education. I am serving Department of Education for 15 years. But hindi ako nakapagbili ng brand new car. Dito sa Sante, in 7 months lang, I drive my brand new car. Okay, ito lang ang sasabihin ko sa inyo ha. Ang department natin, kahit anong company na sinasalihan nyo ngayon, ang tanong ko, meron ba silang promise sa'yo na bibigyan ka ng travel incentive? Meron bang promise ang company nyo na bibigyan ka ng car and house and lot incentive kung gagawin mo ang trabaho mo dyan? Wala. Ang kanilang promise sa atin, only the salary and bonuses. At alam nyo kapatid, dahil sa negosyong ito, hindi ko na alam na nagsusweldo na pala. Hindi kagaya na ako pa'y hindi pa ako nagsante. Palagi kong nasa isip namin kung kailan kaya ang sweldo. At yung mga bonuses noon, hindi pa ako nagsante. Lahat-lahat na bonuses namin ng Department of Education, dead on arrival lahat po yan.
Dead on arrival.
Bakit dead on arrival?
Wala na eh. Nabenta na.
Nabenta na.
Nabenta na po lahat yung mga bonuses namin. Year bonus. Mayroon kaming year-end bonus. Productivity bonus. Basta lahat ng bonuses, mga lima or anim na bonuses.
Pagdating ng bonus, wala na.
Wala na.
Kasi tapos na, kinuha na.
Ang makukuha mo na lang yung payslip.
Payslip na lang.
But when I joined this business, yung lahat-lahat ng mga bonuses, buhay na buhay yan.
Wow.
Darating sa bahay. Tapos yung sweldo, actually at this time, ang lahat ng mga bank loans ko, tapos na.
Paid na.
Ang hinintay ko na lang by 2028, yung GSIS. Pagkatapos niyan, I am planning to be separated. Separated from the Department of Education. That is my plan. One of my bucket list. Bakit? I want to work this out full time. Full time by action, full time by heart, full time by mind. Lahat-lahat. Para marami tayong matutulungan, mas marami tayong income.
Right. Thank you, Sir Samson, sa inspiring words mo.
You're welcome.
Yeah, and to all our viewers around the globe, hope na itong video na to ay mai-share ninyo sa inyong mga kaibigan, mga partners na nasa, katulad ni Sir na nasa pagtatrabaho pa din, no? And I'm so excited sa mga nanonood na kung ikaw man ngayon ay nakarinig sa kanyang personal testimony, hope that you will be part of our mission to help people live better lives through Sante.
Yes.
Alright, so thank you so much and God bless. Bye-bye.